Good afternoon po, mga kababayan. Tayo po ay nagbabalik para sa isa na namang reaksyon. Actually, continuation po ito sa aking video kahapon tungkol kay Senador Bato de la Rosa. Hindi po ako kontento sa aking paliwanag, sa aking pagtalakay sa issue po na si Senator Bato ay may sama ng loob sa mga Marcos. Yung pong tinalakay ko kahapon. At feeling daw po niya ay he was betrayed. At nasaksak sa kanyang likod. Yan po ang kanyang pakiramdam. Well, ang totoo po yan ay <laughs> talagang totoo na sinaksak ka nga sa iyong likod, Senador Bato de la Rosa. At alam naman po natin na ang mga Marcos ngayon ay talagang they are very serious para po sa kaso na to sa war on drugs at willing sila na papasukin ang Interpol para dakpin ang mga sangkot o kasali sa war on drugs na to. So yan. Para sa akin, talagang seryoso ang administrasyong ito. Nung una, aba, iba po yung kanilang pinagsasabi na hindi nila papapasukin or pagdating sa airport, they will be sent back sa the Netherlands. Yan po ang dating script ng Marcos admin, pero nag-iba. Marunong ding makipaglaro sa politika ang Marcos. Nag-iba po. Bago po tayo magpatuloy, shout out po sa inyong lahat na mga tagapakinig at nanonood po sa aking mga videos. Maraming salamat po sa aking mga bagong subscribers. Thank you, thank you po. Maraming salamat. At sana po'y i-share po niyo ito sa inyong mga kaibigan at mga kapamilya para matulungan niyo po ako na mapalaki naman ang aking napakaliit na channel, YouTube channel. So again, pagpatuloy po natin. Alam mo, Senator Bato de la Rosa, na sa politika ay walang permanente, walang forever sa mga magkakaibigang politiko. Ang sabi nga ng iba, ang politika daw ay isa sa mga pinakamaruming, one of the dirtiest games. Yan.
So walang forever, walang permanenteng kaibigan sa politics. Yan po ang totoo, Senador Bato. Kaya alam kong dati mong kaibigan, dati mong mga kasama noong election 2022, magkakasama kayo ng mga Marcos, pero ngayon, nag-iba ang ihip ng hangin. Yan. Yan ang talagang nangyari. Biglang lumamig. Dati, mainit ang simoy ng hangin, maganda ang samahan ng dalawang kampo at meron ngang uniteam. Yan. Pero biglang lumamig. Para bagang kanin <laughs> na lumamig na nakakawalang gana na at tuluyan nang nasira ang samahan ng uniteam. At ngayon nagkawatak-watak na sila, magkalaban na sila, at kitang-kita po ngayon yung mga pag-atake ni VP Sara sa gobyerno. Ngayon, nag-iba na ang mga Marcos. Yung dating pangako nila sa'yo, yung dating promise niya na hindi niya papapasukin, na ipagpipilitan niya na ang ating justice system is working, nag-iba na. Now ang sinasabi na nila na hindi nila mapipigilan kung pumasok ang Interpol, hindi nila pwedeng patigilin kung sila ay papasok para may aarestuhin. Dahil sabi nila na ang Pilipinas daw ay membro ng Interpol. Yan ang bagong ano nila ngayon, script nila. Kaya looks like delikado. Mukhang ang Administrasyon Marcos ay nagpalit na ng kanilang desisyon, nagbago ang kanilang desisyon at mukhang papapasukin nga nila ang ICC, ang Interpol. Kung pag-isipan natin ng malalim, isa pang dahilan kaya nagalit ang Marcos sa inyo. Siguro hindi nila gagawin sana yan. Siguro nagbago ang stand ng Marcos dahil sa inyong pagpo-provoke sa kanila. Kung minsan kayo rin ang may kasalanan. Dahil ang kampo ng Duterte, you are provoking Marcos and friends, Marcos and allies. Alam niyo sa inyong mga maisog rally na yan, pinagsisigawan ng inyong mga kasama na si Pangulong Marcos ay isang bangag, na siya ay adik. So sino mga nagsisisigaw dyan? Marami sila.
Number one na dyan, dating Pangulo. At ang kanyang anak na si Baste, very vocal dyan. At maan yung mga kasamahan, ay yung mga dating maka-Marcos na hindi lang nabigyan ng pwesto, kaya nag-iingay ngayon. Yan, kaya yung mga pinaggagawa nyo, pinaggagawa ng mga kasama mo, yan ang nagpagalit sa Marcos. Kaya ngayon, galit din sa inyo at bibigyan niya kayo ng leksyon. Talagang seryoso ang administrasyong ito na kayo ay mapanagot. Yan po ang basa natin dyan, na may dapat makulong sa war on drugs na to. Kaya iyan ang dahilan. Kaya wag mong iisipin na trinaydor ka or sinaksak ka sa likod. Okay, andun na tayo. Pero naisip mo ba na dahil sa inyong pagsisisigaw, pagtawag sa kanya ng bangag, adik, at hindi lang yan pala, na bago ko malimutan, di ba ang dami niyong mga pinalabas para lang pabagsakin siya? Yan ang gusto niyong mangyari. Kaya nagalit sa inyo ang Administrasyong Marcos. Ito nga mga mangilan-ngilan na sa mga naaalala kong ginawa nyo. So aside from pinagsisigawan nyo ang kanyang resignation, sa mga rallies nyo, pinalabas nyo yung pulburon video na yan. Isa yan. Ano pa? Pinatestigo nyo si Morales sa Senado laban sa Pangulo. Yan. At meron na naman ngayong isang babae na ano, dating chikas daw ni Tony Boy. Pero hindi na tayo naniniwala dyan. Basta anything has something to do with Maharlika, wala yan. Mga gawa-gawa lang yan, mga paninira lang yan. Yan ang motibo ng mga tao na to. Sigurado akong ano, palabas lang po yan, ginamit na naman ni Maharlika. So yan, sinong hindi magagalit dyan? Kayo mismo, kayo'y nagkakaisa, meron kayong plano na pabagsakin ang Administrasyong Marcos. Hindi nyo yan maipagkakaila. Dahil sa mga video na yan, sa mga tao na yan na lumalabas, nagtitistigo laban sa presidente. Kaya yung mga yan, kung wala sana yan, hindi sana magagalit ang administrasyon, ang Administrasyong Marcos sa inyo. Kaya kasalanan nyo din yan. Pero mga kaibigan, sa isang banda, Okay din na nagkawatak-watak ang uniteam. Okay din na ngayon magkalaban na ang mga dating magkakaibigan. Maganda po yan. Pabor sa bayan. Yan. Pabor to sa bayan. Dahil pag hindi kayo nagkaaway-away, kung hindi nasira ang uniteam, nako, patay ang Pilipinas. Kayo-kayo na lang kumukontrol, walang malaking oposisyon, kayo-kayo na lang. Kaya kung anong gusto nyong gawin sa bayan, kayo ang mga siguradong mga hari. Walang mangyayari sa ating bayan, walang pupuna sa gobyerno, etc., etc. Kung kayo-kayo lang, wala. Sigurado akong magtatakipan kayo. You will cover up each other. Kawawa naman si Senator Bato de la Rosa. Masakit ang damdamin niya. May hinanakit sa administrasyong Marcos, pero wala tayong magagawa niyan. Sana maisip nyo na kayo din ang nagpalaki dahil talagang gusto nyong sirain ang Pangulo. Dahil ang motibo nyo ay mapabagsak ang kanyang gobyerno. At ipalit nyo ang inyong pambato, ang inyong idolo na si Sara. Napakaliwanag. Yan ang intensyon nyo. Kaya, Senator Bato de la Rosa, I regret to say na delikado. Mukhang papalapit na. Andyan na ang ICC, ang Interpol, para kayo ay dakpin para magpaliwanag sa International Criminal Court sa The Hague. Maraming salamat po, mga kababayan, sa inyong panunood sa aking mga videos. Maraming, maraming, maraming salamat po. Isang magandang hapon sa ating lahat.